So lumalabas na kung talagang tatakbo ng presidente itong si uh, Chiz, baka ang magiging running mate niya ay si Raffy Tulfo, dahil si Raffy Tulfo may sariling boto sa Luzon, pero at the same time, balwarte rin niya ang Mindanao. So makakatulong din siya kay Chiz sa Mindanao. Si Chiz naman kasi, inaasahan niya ang boto talaga sa Luzon, courtesy of yung mga uh, kababayan niya sa Bicol, at saka courtesy of yung uh, magiging endorso ni Leni Robredo na makapagbibigay sa kanya ng boto sa Southern Tagalog at saka sa uh, Pangasinan. And of course, kung ang Marcos Junior ay susuporta kay Chiz, makukuha rin niya ang boto ng Ilocos Norte at ng Ilocos Sur. So mukhang likely na ang chance ni Raffy Tulfo para maging Vice President ay kung tatakbo siya bilang running mate ni Chiz Escudero. Na po pwede bang maging running mate ni uh, um, Raffy Tulfo si Leni Robredo? Sa tingin ko hindi. Kasi wala talaga silang kahit anong commonalities. Hindi sila magkakilala, hindi sila nagsama sa Kamara de Representante, hindi sila nagsama sa kahit anong larangan. They are complete strangers to each other. At sa tingin ko, malabo na pumayag din si Leni na makatambalan itong si Raffy Tulfo. May kanya-kanya silang boto. Pangatlo, eh, yung geographic. No? So sa akin, bagamat napakalakas ng uh, Duterte Go, yung balakid na kung papayag ba si Inday Sara ay hindi natin alam. No? Pero kung hindi pumayag si Inday Sara para tumakbo na um, Duterte at Go, mukhang napakalakas pa rin itong si um, Robin Padilla at Duterte. Now, kung tatakbo bilang um, Vice at saka si Raffy, uh, as Vice si Bong Go at si Tulfo, ang tanong naman, kanino sila tatakbo bilang Vice? Gaya ng sinabi ko, no, si Raffy Tulfo mas mabuti pang tumakbo siya ng presidente kasi nahihirapan ako mag-isip kung sinong kukuha sa kanya bilang Vice sa panig ng mga Dilawan at saka ng mga Marcos. Except na lang kung kunin siya ni Chiz, no, dahil after all, by the time magkaroon ng election sa twenty twenty-eight, nakadalawang termino na sila magkasama sa Chiz. Hindi ko lang alam kung anong chemistry ni Chiz at ni Tulfo. Pero sa tingin ko, um, bukod pa dun sa napakalakas na Duterte Go, super lakas din talaga itong Duterte Padilla. Kaya nga sinasabi ko, magiging ano na yan, no? Uh, um, paano ba tawag natin dyan? Sara, Sara, Sara Ro, Sara Robin, o kaya Duterte, ano yan? Duterpad. Duterpad. <laughs> Whatever. Sara Robin for twenty twenty-eight. Napakalakas din na tambalan. Now, so ano ang aking prediction? Tignan natin ang ating bolang kristal. Matagal na tayong hindi nakatingin sa bolang kristal. Well, sa akin, ang nakikita ko talagang bolang kristal sa twenty twenty-eight, Sara-Robin versus Chiz Tulfo. Yan ang aking fearless prediction. Sino mananalo? Siyempre, llamado pa rin ang Sara Padilla. Okay? So ayan po ha. Dito po sa Spox Hour, nagbolang kristal si Harry Roque. It will be Sara Padilla versus Escudero Tulfo.